Nakatry na tayo ng iba't ibang savory dishes from Mommy Dolores, Aling Melis at Nanay's Pansit Malabon. And for this episode, susubukan naman natin ang panghimagas na sikat sa Malabon, ang Triangulo Valencia ni Aling Tessie. Welcome to Kakatakam, kung saan lilibutin natin ang Pilipinas para matry ang iba't ibang food spots at good finds na talaga namang nakakatakam at nakaka-inlove. Titikman natin ang panghimagas ni Aling Tessie na unique lang dito sa Malabon since nineteen seventy-eight. Ano nga ba ang Valencia at ano ang pagkakaiba nito sa nakasanayan nating turon? Let's find out. Okay, ngayon naman pumunta tayo kay Aling Tessie para sa famous niyang Valencia.
Yes, yung Valencia sa Malabon lang yan. Kung mahilig ka sa turon, ito yun.
Oh, oh, ito yon!
Aling Tessie, kamusta na po kayo?
Aling Tessie!
Oh, look, mainit, Marvin, ha?
Wow!
Pogi, pogi
Oh, ingat, ingat.
Hello po! Kayo po pala talaga ang nagluluto dito? Aling Tessie, kwentuhan niyo naman ako dito sa Valencia niyo.
Nag-start ako nito uh, nineteen seventy-eight.
Bakit po triangle ang napili niyong shape?
Walang kamukha.
Walang kamukha. Kasi para po itong turon, tama po ba? Hindi ko pa kasi natitikman eh.
Ano, ang turon kasi, munggo laman.
Sa Malabon, ha?
Tapos, tapos pagkasaging, Valencia
May bago tayong natutunan, ha?
Valencia tawag.
lang.
Pwede po ba akong tumikim habang nagkukwentuhan tayo? Ah, ganon.
Ah, mainit.
Ay, mainit pala.
Mainit.
Mm, sige. <laughs>
Mahirap kainin pagka mainit.
Iyan, hindi na mainit.
So, kaya ba, Marvin?
Kaya.
Kunin mo yan, Marvin.
Ay, mainit. Ito ang famous na Valencia ng Malabon na kung saan ang laman nito po ay saging.
Maliban sa saging, meron pang surprise yan.
Ah, talaga?
Ano yan?
Teka lang po ah. Kakagatin ko ng malaman sa dulo.
Sa dulo. Sa dulo ang kagat.
Saan po ba ang dulo ng Tatsulok? <laughs> Saan ba ang dulo ng Tatsulok?
<laughs> Yan, yung matulis yan. <laughs>
Okay, yung balat ka lang masarap na eh. Parang malagkit.
That's the surprise.
Kung tawagin nila yan, Biko.
Parang, parang biko.
Biko, kung tawagin.
Mm, mm. So biko nga po yung nalalasahan ko.
Biko, yes.
Sa Valencia, may saging na, may biko pa.
Mm.
Ah, bikong gawa sa pinipig.
Mm.
Kayo lang po ba talaga mag-isa ang gumagawa nito?
Oo, pinamana ko na yung bilog kasi hindi ko kaya na.
Mm. Pero po ito talagang
Ito talagang ako ang humahawak.
napakasarap po. Anong oras po muna kayo nagtitinda?
Um, nine thirty.
nine thirty na umaga?
Oo, hanggang four.
Ano oras po sinisimula ng pagpe-prepare sa umaga?
Oo. Minsan mga pagka marami akong order sa umaga, mga five pa lang, nagpe-prepare na ako ng gamit.
Babalot na. At saan nakakarating ang Triangulo Valencia ni Aling Tessie?
Malayo.
Forbes Park!
Ano naman?
Opo.
Yung mga sagot mo, Mark, na to talaga.
Kasama yan sa pansabay namin.
Yung iba, lalo yung pumupunta ng Japan, pagbalik nila, kumukuha sa akin, di na.
Mm.
Ah, akala ko po nakarating sa Japan.
Dinadala sa Japan. Dinadala nila sa Japan.
<laughs> Nagdadala talaga sa abroad.
Sa loob po ba nilalagyan din na asukal?
Ay, wala.
Wala na, sa labas lang po.
Yun lang pinakabiko, may asukal niya, may timpla.
Ayan yung laman sa loob. Hindi yan lang basta saging.
Yan yung saging.
Meron yan biko na hindi nyo ito matitikman kahit saang lugar. Dito lang to.
Hmm.
Mas matanda pa sa akin itong Valencia na to, pero saksakan ng sarap.
<laughs>
forty-six years nang natitikman ng taga Malabon. At buong Pilipinas, pati yung mga taong na nasa ibang bansa pumupunta rito kumakain at dinadala din doon.
Hmm, mga balikbayan pumupunta sa akin pag dumating.
Hmm. Balanse siya yung flavor niya. Kaya nga siguro na hindi na nilalagyan ng patamis sa loob. Kasi ang ganda na ng pag-caramelize ng sugar sa labas.
Oo.
Ano pong pinakamaraming naluto niya na na Valencia?
one thousand.
one thousand! Eh, nung nagsimula po kayo dati, maganda to. Magkano po?
Five pesos.
five pesos!
<laughs>
Ngayon, twenty. So, forty-six years ago, nagsimula kayo, five pesos ang benta ng Valencia.
Oo. Oo, oo.
Fast forward, twenty twenty-four, twenty pesos na. Hindi pa rin mahal yun, ah.
Hindi, sobrang mura pa din.
twenty pesos para sa sarap.
Piso-piso lang ang dagdag no pag may tumaas na gamit.
Pwede po ba tanungin kung ilang taon na po kayo?
seventy-eight.
Ang sipag-sipag.
Yan ang, yan ang aking exercise pag ano.
Oo nga naman, ano. Basta gusto nyo talagang ginagawa nyo, exercise ang tawag, hindi basta trabaho.
Oo, oo. Mm.
Maraming marami pong salamat sa pagluluto for forty-six years at marami kayong pinapasayang mga tao.
<laughs> Oo.
Witness po ako ng inyong sipag at sarap ng pagluluto.
Salamat.
Maraming marami pong salamat at nagdalibot-libot po kami dito sa Malabon.
<laughs>
Kami ho'y nag-enjoy dito sa inyong Valencia.
Salamat.
Maraming maraming salamat po, Aling Tessie.
Kuha muna tayo.